Hindi na ako magtatanong kung kilala nyo or hindi itong si Willie Revillame. Alam mo nyo namang isang TV host, kasalukuyang pinag-uusapan sa social media dahil sa pagbawi niya ng 50,000 na panalo ng isang kalahok or premyo ng isang kalahok sa show niya na Will to Win dahil nagwagi ang fan pala ng kalabang programa na Family Feud sa GMA sa halip na sa kanyang sariling show. Naganap ito noong August 23 sa Will to Win, partikular sa segment na Hello Willie. Nang tawagan ang dapat nagwagi sa ere, binasa ni Willie ang sulat ng babae. Ang nakalagay dito kasi merong sumulat sa kanya. Ang sabi, gusto kong sumali sa Will to Win dahil ako ay nagbabakasakali na matawagan. Pala rin na manalo, mapag-aral ang mga anak ko, pangpa-check up ko at dagdag panggastos. Tanong nga ni Willie, kayo ba yon? Ang sagot naman ng babae, opo. At pagkatapos sa malamig na tono, saan po ba kasi ang programa to? Programa? Ay ano bang pinapanood yung programa? Tanong naman ni Willie. Tila parang bigo. Sa GMA po, Family Feud. Sagot ng kalahok. Si Willie sa pagtatangkang maibsan ang tensyon gamit ang katatawanan ay nagsabi, sayang po, Will to Win to. Salamat po, sana nag-will to win kayo. Sige po, enjoy watching Family Feud. Bye-bye. At agad na pinutol ang tawag. Sumulat siya sa akin. Tingnan nyo, totoong totoo. Hindi to scripted. Kitang-kita nyo na tumatawag kami. Family Feud pala, pinapanood niya. Tapos, bibigyan ko pa siya ng 50,000. Aba eh, doon na lang siya manood. Paliwanag ni Willie. Ang insidente ay nagbigay ng maraming comment online. Ayan, basahin natin yung mga comment. Kung saan ang ilan ay sumusuporta kay Willie habang ang iba ay nagtatanong tungkol sa patas at transparency. Ito na nga ang naging daan kung kaya nag-viral itong si Willie Revillame dahil binawi niya ang premyo sa babae. Dahil fan ng Family Feud sa GMA nalo. Kaibahan nga naman ito, pero sa Will to Win siya sumulat. Pagkakataon nga na to siguro ay nanonood siya sa kabila. Habang naman natawagan siya, nagkataon. Kaya naman binawi ang premyo niya. Maraming tao ang nagko-comment dito. Tatanong kung patas ba ang paligsahan. Comment niyo na down below ano ang masasabi ninyo.